May nakikita akong uh, bantay sa northbound nakatayo. So malamang sa malamang dito rin sa southbound, sa dito sa parte na dinadaanan natin, eh meron pa ding ay meron ding bantay. So tingnan natin kung gaano sila karami. Alam ko bumuo sila ng task force na magbabantay lang dito sa EDSA busway. Kaya kung makulit pa rin kayo, eh bahala na kayo. Ayun oh, dami. Oh, kita nyo? Dami nila. Hindi ko tuloy nakita yung bantay. Ayun oh, dami oh. Oh, ayan, nakabantay. May nahuli ba? Oh, walang nahuli. So, good yun, di ba? Oh, walang nahuli dito. So, wala na, wala sila nahuli na dumaan doon. So, ayos yun. Di ba? At least wala silang na nakolektang five thousand ngayong araw na to. Ewan ko lang mamaya, di ba? So, dumaan tayo, wala silang nahuli kahit ang dami nila doon. So, good yun. Good sign yun. At least yung mga kapwa natin motorista, eh, nagtiyagang pumila.